Yama, mga ka-nature, good morning. This is a good progress for us. No? Balik na punta sa mountain climbing. So this way is going to Mount Talinis and Three Lakes sa babaw. So try nato ato na sa Takutob, mga ka-nature. Test nato atong self after we have been diagnosed of diabetes. Okay, so as you can see, medyo layo-layo na nga ito ang naabutan. No? Walking under the forest, mga passing the roots sa mga kahoy. And yet, still kaya pa. So we will still proceed going up there. Alright. Mga ka-nature, medyo relaxing gamay, no? Pa lugsong na po ta gamay. <clears throat> Pero very nice trail. Dili kayo init because of the shades of the forest nga atong na tagamtam. So nindot kayo. So, murag na na-relax ang ato ang ginhawa. So padayon pa ta. Kaya pa. Right, mga ka-nature. Yata sa century old baliti, no? Tanaw na to, taas na kayo. And then this area serves as the a little rest place mga mountain climbers, mga ka-nature. Oh, nindot kayo. Right, mga ka-nature, medyo layo-layo na yung naabtan. Whew. Going down there sa Lubason, Lubas Falls. Balik na tagtugbong, mga ka-nature. Okay, mga ka-nature, kuta na ta. Niya na ta sa Lubas, no? Ang kwadra ani nga gikan ani is mga 1 hour walk na lang. So ang ato pong walk gikan sa Limutak na on the last pavemented road, mga 1 hour pod. No? So balik na ta kay medyo kapoy na. Kaya pa man, pero since dili ta, wala ta nakapangandam, wala ta mga dalang gamit, balik na ta og Tugbong. Oh, kini area, mga ka-nature, very familiar nga area. In fact, daghan kayo nga mga treasure hunters nga muanhi dinhi before. It's because ang atbang ani nga bukid is the known area of the last battle of Japanese and America war during the Second World War. So ang mga Japanese, after sila gi-attack, gi-bombard sila sa Amerika, gikan didto sa pikas nga bungtod, dagan sila padulong ngari. And then believing na katong mga sundalong Hapon na is gadala sila og mga kuan, gold bars, no? So ang mga treasure hunters, murag kining area ila po nang search and then daghan mga markers, no? But so far, dito sa babaw nga area, dito lang ta nakadungog adunay nakakuha og mga gold bars. In fact, one of nakakuha is ang ako ang inaon, no? Pero since during that time wa pa sila kaila kung sa gold bars, ila pong gibaligya og binara to. So actually dinhi nga area is a preserved area ni siya, no? Kay watershed man eh. Supposedly dili jud dapat ni siya arian og daghang tao kay basin makontaminate ang water supply coming from down there na Bunyo Dako River. So sa mga gustong moari, you have to ask permission from the local government unit of Valencia before you can go here. So maayong buntag, mga ka-nature, naog na ta.